Ayun, yun pala yung pangalan ng ano.
Ang lang sa Bisaya, sa amin, dinengdeng.
Ayun, dinengdeng na lang.
Dinengdeng sa amin, oh. Pag sa Bisaya, bulang lang.
Hindi po. Binayabasan sa Pampanga ang bulanglang.
Oh.
Sa amin dinengdeng.
Mm. Ay, ang layo ng rice sa'yo.
Okay lang po, Aling Mildred.
Ayan.
Mahaba siya.
Para ano?
For exercise?
Para wala. Hindi. Ang mabawasan ng rice. Char!
Sure.
Ah, oo, hindi.
Uwe.
Nahirapan ako kumuha.
Sarap ng dino, dinengding.
Patikim ako na ito.
Ano sasabihin?
Ano ba ito? Turkey.
Tinola.
Tinolang chicken. Ayan yung niluto ni Bing kanina umaga?
Opo. Di ba nagahimay siya ng ano?
Oo. Oo, malunggay.
Sarap ng tita. Gusto mo diet?
Sino? Uh, uh, on diet?
Gusto mo ng diet? Gusto nyo?
Pwede rin. May diet, diet, diet muna. Masarap.
Ay, Mildred.
Mm. Yes.
Talong.
Talong, meron sa akin talong. Talong is life.
Di ba ito?
Marami kayong customer ngayon, eh.
Kaya marami?
Buhok lang?
Marami, meron, marami, sakto lang. Pero hindi ako nagkakomisyon kasi tagdadalawa lang yung makeup namin ngayon ni Montaha.
Parang sa buhok lang, sa nails, di naman gaano.
Mix sa amin. Pero kulay wala.
Ako lang gawa.
Make-up lang sa ayos sa bagsak standy pa.
Balas lang gumawa. Hindi ako gagawa. Tinatawag ka nga ng mga customer.
Wala kang gawa?
Ayoko nga gumawa ng Mildred.
Lagi siya lagi siya nire-request.
Mm.
Ayoko talaga gumawa. Tuloy, gusto pang mag-cellphone kasi gumawa ng mga maligalig.
Tapos request ka, wala kang magawa.
Hmm, request ka.
Mm. Mahirap pag request eh, si Ida rin eh. Karamihan request sa, sa ano.
Pag sinabing iintay, intay talaga eh.
Mm.
Pero gusto mo na, umuwi na lang kayo.
Ano yabi Pilipini, ano yabi Ida, ganun sila. Walang magawa si Ida.
Minsan natatago na lang.
Hmm.
Ang sabi mo. Eh, wala ng chicken. Kumain ka ng chicken.
Ha?
Aling Mildred.
Ito, chicken oh. Yung tocino.
Wala nga eh. Lakad kayo.
Oh, asan pala natikman namin tocino?
Ewan ko nasaan.
Hmm. Ah, testing lang yon?
Mm.
Mm.
Joke lang yun eh. Ate Mimi kasi, kinain na lahat eh. Pabulgaw.
Ako? Hindi ako nagkain, ha?